Ang Kabanata 16 ng Aklat ng Apocalipsis ay naglalarawan ng isang mapanlik na unos na panghuhula na sumasalungat sa ibabaw, handang magpalabas ng kanyang kapangyarihang nag-aalab at mahalaga sa ating mundo. Ang kabanatang ito ay maaring hatiin sa apat na iba't ibang bahagi. Bawat isa ay kumakatawan sa isang mahalagang aspeto ng mga pangyayaring panghuling. Ang pitong mangkok ng hatol ng banal na Diyos, ang labanan ng Armageddon, ang pagpapakita ng isang kasamaan na walang katulad at sa wakas, ang tagumpay na pagbabalik ni Kristo. Ngunit ang iyong matutuklasan ay lampas sa lahat ng ito. Sa katunayan, ito ang batayan ang lahat ng mga pangyayari. Sa loob ng mga dekada, ang Diyos ay patuloy na sumusubok na ipaalam sa atin ang nakatagong bahagi ng Kabanatang 16 na aking ipapahayag sa iyo. Kaya ito ay hindi lamang isang karaniwang video, kundi isang paalala para sa iyo na sumusunod kay Kristo, kaya't simulan na natin. Upang maunawaan mo ang espiritual na aral na nais kong iparating sa iyo sa video na ito, mahalaga na maunawaan mo ang sumusunod na termino, ang bulag na espiritu. Mula sa mga unang selyo ng Apocalipsis, nasaksihan natin ang isang pag-unlad ng mga kalamidad at babala ng Diyos na dapat sana'y magising sa sangkatauhan patungo sa malapit na hatol ng Diyos. Ang kalikasan mismo ay bumabangga sa mundo na may mga palatandaang lalong nagiging malakas ng galit mula sa langit. Pagkatapos ang pitong trumpeta ay umunlad, nagdala pa ng higit pang pinsala at mga palatandaang galing sa Diyos. Kawing-kawing ng mga tipak ng balang, mga tubig na naging absinto, mga bundok na ihinagis sa dagat. Bawat isa sa mga peste na ito ay dapat sana'y nagpanginginig sa tiwala ng sangkatauhan sa kanilang sariling kakayahan. Sa harap ng mga malinaw na babalang ito, inaasahan na ang mga tao ay magpapakumbaba at lalapit kay Jesus, humihingi ng kanyang awa. Gayunpaman, ang lumalabas sa teksto ng Apocalipsis ay kahit sa ganon, hindi nagpakumbaba ang mga tao. Ang patuloy na paghihimagsik ng puso ng tao ay tunay na nakababahala. Kahit matapos nilang masaksihan ang galit ng Diyos na umaagos sa daigdig, marami pa rin ang tumangging talikuran ang kanilang mga makasalanan na landas at sumunod sa kanyang autoridad. Sila ay tunay na bulag sa katotohanan. At sa sandaling ito, sa gitna ng mga kaguluhan ng dakilang kapighatian, lumitaw ang nakakatakot na katauhan ng Antikristo. Ang Antikristo, tulad ng inilarawan sa iba't ibang bahagi ng Biblia, ay isang masamang katauhan na bumabangon upang hamunin ang autoridad ng Diyos at dayain ang mga tao. Siya ay tinutukoy sa kanyang kahinhinan, politikal na kapangyarihan at kakayahan na bighanihin ang mga tagasunod sa pamamagitan ng pandaraya at panggugulo.
Sa panahon ng dakilang kapighatian na ito na sinasabi ko sa iyo, ang Antikristo ay lilitaw bilang isang pinuno na tila charismatic, nag-aalok ng mga solusyon na tila himala para sa mga suliranin ng mundo. Magpapakita siya bilang isang tagapagligtas, ngunit sa oras ay magpapakita ang kanyang tunay na kalikasan. Ang Antikristo ay maghahanap na agawin ang pagsamba na nararapat lamang sa Diyos, humihingi ng absolutong pagkakatiwala at ipinapatupad ang kanyang autoridad sa lahat ng aspeto ng buhay. Dadayain niya ang marami sa kanyang mga tanda at kagilagilalas na mga bagay na magdadala sa kanila upang sunod-sunuran sa kanya ng bulag sa kanilang paghihimagsik laban sa Diyos. Ang kanyang pamumuno ay magiging tandaan ng pagmamalupit, pag-uusig sa mga santo at isang huwad na kapayapaan na magtatakpan, at ang pinakamasaklap, ang mga hindi magpapakumbaba sa harap niya ay haharap sa isang malungkot na walang hanggan na pag-uusig, ngunit ang mga tatanggap sa kanya ay tatanggap ng isang tatak na kumakatawan sa pagkakatali at pagsuko sa Antikristo. Pagkatapos ng maikling panahon na ito ng malaking kapighatian at paglitaw ng Antikristo, ang Kabanatang 16 ay papasok sa aksyon. Ang seksyong ito na pinagmulan ng inspirasyon ng Diyos at isinalaysay sa apostol na si Juan ay walang alinlangan, isa sa mga pinakamapangahas sa banal na kasulatan. Ito ay sa kabanatang ito na pitong anghel ang tinawag ng Diyos upang ihagis sa daigdig ang huling pitong salot na magtatakda sa klimaks ng galit ng Diyos sa isang daigdig na tumanggi sa kanyang anak at kanyang kaligtasan kasama ang iba pang mga kaganapan na sumusunod. Ngunit ano ang ibig sabihin ng pitong salot na ito? At ano ang ibig sabihin ng kabanatang ito para sa atin na mga Kristiyano? Tingnan natin. Ang unang yugto ng galit ng Diyos ay nakatuon sa mga sumusunod sa landas ng Antikristo, na tinatandaan ng tapat na paniniwala na humahantong sa kanila upang sambahin ang kanyang larawan. Masakit at mapaminsalang sugat ang dinaranas ng mga kumukuha ng tatak na ito ayon sa paglalarawan ng banal na kasulatan. Ang ikalawang mangkok ay kung saan sinasabi sa atin na ang bawat buhay na nilalang na nasa dagat ay nawala. Isipin ang bawat uri ng nilalang sa ilalim ng tubig na naglalaho. Ang ikatlong yugto ay magbabago ng mga sapa ng tubig na matubig at malinaw patungo sa isang kulay pula tulad ng kasalanan, isang malinaw na larawan ng galit ng Diyos sa lupa. Ang ikaapat na hatol ay nagdadala ng nakapapasong araw, nagdudulot ng matinding init sa mga naninirahan sa lupa.
Sumusunod sa iyon ang ikalimang yugto na may kasamang dilim na napakapal na naglalayo sa buong mundo, naglalagay nito sa isang napakalaking dilim. Ang ika-6 na hatol ay nagdadala ng tagtuyot ng ilog Euphrates, isang pangyayari na nagpapaghanda para sa huling labanan ng Armageddon, kung saan ang mga masasamang puwersa ay nag-aayos para sa katapusan na laban. Ang Armageddon. Tulad ng nakatala sa 16, 16. Ito ay ang pinuno ng iba't ibang mga espiritu ng mga demonyo na tatawagin sa Apocalipsis. Ito ang lugar ng huling laban, isang digmaang lumalampas sa lahat ng iba. Sa impluensya ng Antikristo, ang mga masa ay nagsasama-sama sa katapatan, bumubuo ng mga hukbo na itinakda para harapin ang bayan ng Diyos. Sa wakas, sa ikapitong yugto, naririnig natin ang salitang tapos na, nagtatakda ng katapusan ng galit ng Diyos at ang katuparan ng hatol sa lupa. Dapat mong maunawaan na ang layunin ng kabanatang ito ay ipaalam sa iyo na huwag kang maging bulag sa espiritu. Ang sumusunod na pangyayari ay mabuting nagpapakita kung ano ang ibig sabihin nito. Sa puso ng sinaunang Jerusalem, sa panahon na ang mga kalye ay nababalot ng alikabok ng mga siglo at ang mga bulong ng pananampalataya ay naglalakbay sa mga makikitid na eskinita, isang kahanga-hangang eksena ang nagaganap sa harap ng mga pintuan ng templo. Ito ay doon na ang isang lalaki na bulag mula sa kanyang pagsilang ay nakaupo sa kanyang walang hanggang katahimikan na nalilibing sa kadiliman na lubos na kilala ng mundo. Ngunit isang araw, binasag ng isang lumalaking pag-asa ang rutinang ito. Si Jesus ng Nazaret, ang tagapagpagaling ng mga pusong sugatan at lunas sa mga nagdurusa, ay dumaraan sa mga lumang kalye. Kasama niya, dala ang isang enerhiyang tumatalima sa mga batas ng pisika at sa mga norma ng relihiyon. Sa gitna ng mapaniksik na karamihan, nakita ni Jesus ang lalaking bulag at hinipo ito ng isang pagmamahal na nagtatangkang humamon sa mga salita. Sa isang simpleng galaw, pinaghalo niya ang laway at lupa at dinampot ang mga mata ng lalaki. At pagkatapos, sa harap ng mga nagugulumihang mata ng mga tagapanood, naganap ang himala. Ang dating nababalot ng kadiliman ay ngayon ay sumisilay sa liwanag ng umaga. Ngunit parang hindi sapat ang himala mismo upang magdulot ng paggalang at pagsamba. Ang mga Pariseo, ang mga tagapangalaga ng batas at tradisyon ay tumanggi na kilalanin ang katotohanan sa harap ng kanilang mga mata.
Para sa kanila, ang nilabag na Sabado ay isang di mapapatawang kasalanan at ang milagrosong paggaling ng lalaking bulag ay isang paghamak sa kanilang maingat na sinusunod na relihiyosong sistema. Sa halip na ipamalas ang paglilitis ng kapangyarihan ng Diyos, pinili ng mga Pariseo ang bulag na espiritual. Sa kanilang kasakiman, tumanggi silang tumingin sa labas ng kanilang sariling interpretasyon ng batas at tradisyon. Sila ay nahirapan sa walang kabuluhang mga pagtatalo tungkol sa sino si Jesus at kung saan nagmumula ang kanyang kapangyarihan, samantalang ang himala mismo ay dapat sana'y malinaw na tanda ng kanyang banal na autoridad. Sa pangyayaring ito, ibinigay ni Jesus ang isang walang hanggang aral tungkol sa kalikasan ng puso ng tao. Ang mga nag-aangking kanilang sarili na mga pantas sa espiritu ay ipinakita bilang mga tunay na hangal, samantalang ang mga taong mapagpakumbaba at nasiraan ang natuklasan ng tunay na biyaya ng liwanag ng Diyos. Ang nakaraang nakikita natin ay nagbibigay sa atin ng maraming sagot. Bakit sa panahon ng malaking tribulasyon na nakita natin, ang mga tao ay malinaw na nakakita ng mga tanda ng Diyos na hindi pa nila nakikita noon at sa kabila nito ay hindi pa rin sila nagbabago? Ang sagot ay nasa harapan natin at ito ay mas simple kaysa iniisip natin. Naniniwala sila na hindi nila kailangang magbago. Tulad ng mga Pariseo na naniniwala na nasa tamang landas sila at hindi nila kailangang magbago. Ikaw ba na nanonood ng video na ito ngayon ay tunay na kasama sa Panginoon? Tutulungan kitang mag-isip kung ikaw ay tunay na kasama sa Panginoon o nag-aakala lamang. Tutulong ako sa iyo na sagutin ang tanong na ito sa pamamagitan ng pagtatanong sa iyo ng ilang mga tanong, kaya pumansin ka ng mabuti dito at iwasan ang anumang abala. Itatanong ko sa iyo at ikaw sa kabilang dulo ng screen ay sasagutin ako ng buong katapatan, tama? Tara na! Kung babalik si Jesus ngayon, handa ka na ba? Ngayon, maaari mo bang sabihing ang iyong puso ay tapat na nakatuon kay Kristo? Sa harap ng pagpapahayag ng Antikristo, anong uri ng mga Kristiyano ka? Papayag ka bang tanggapin ang tatak upang iwasan ang pag-uusig at magpatuloy sa isang buhay ng kaginhawahan kahit alam mong iyan ay kasalanan, o ihahandog mo ba ang iyong sariling buhay para kay Kristo? Ang panahon ay patuloy na lumilipas araw-araw. Bawat umagang nagigising ay nagdadala sa atin sa pagtatagpo sa Panginoon, papalapit sa ikalawang pagdating ni Kristo.
Kaya, paano mo ginugugol ang iyong panahon? Habang ang karamihan sa atin ay sumusunod sa mga araw-araw na gawain, nagtatrabaho, sinusundan ang ating mga layunin sa buhay, mahalaga na magrefleksyon, gaano katotoo ang ating dedikasyon sa Diyos? Gaano karaming oras ang inilaan natin upang tiyakin na handa tayong matagpuan siya? Gaano karaming pagsisikap ang ating ginugugol upang palakasin ang ating ugnayan sa ating Panginoong Hesus? Ang sagot sa mga tanong na ito ay hindi lamang magbubuo ng iyong landas dito sa lupa, kundi pati na rin sa iyong walang hanggang patutunguhan, sapagkat ang katotohanan ay dapat tayong maghanap ng mga paraan upang mag-angat at lumapit pa sa Diyos, sapagkat ang Kabanata 16 ay patuloy na nagsasalita tungkol sa kung paano binuksan ng mga bulag sa espiritual ang mga pangyayari na magdadala sa Apocalipsis. Ang mga taong tumatanggi na makita ang katotohanan ng Diyos, na hindi pinapansin ang mga palatandaan ng panahon at nananatili sa kasayahan at alalahanin ng mundong ito, sila ang nagtutulak sa daan tungo sa huling pighati. Gaano karaming mga Kristiyano sa kasalukuyan ang nagsasabing sila'y Kristiyano, ngunit nabubuhay parang ang mundo ay ang kanilang walang hanggang tahanan? Gaano karaming mga umiikot lamang sa mga ari-arian, sa kapangyarihan at sa kasikatan na hindi makarinig sa mahinahong tinig ng Espiritu Santo na tumatawag sa kanila pabalik sa makipot na landas? Huwag kang mag-alala kung naniniwala kang malayo ka sa Diyos at hindi pa lubusang nakatuon sa Kanya. Malaman mo na walang sinuman ang hindi kayang baguhin ng biyayang transformatorya ng Diyos. Sana'y magdulot sa iyo ng pag-asa at lakas ng loob ang halimbawa ng isang lalaking tinawag na Saulo ng Tarso. Sa katapusan, sino ang makapagsasabing ang isang lalaking kilala bilang tagasupil ng simbahan ay magiging dakilang apostol na si Pablo, isa sa mga pinakadakilang lider Kristiyano sa lahat ng panahon? Si Saulo ay lubhang nabulag sa kanyang kawalan ng pananampalataya, totoong naniniwala na ang mga Kristiyano ay mga eretiko na kahit nakikilahok sa pagmamartilyo kay Esteban. Gayunpaman, sa isang di inaasahang pagkakataon sa daan patungong Damasco, ang lahat ay nagbago. Ang liwanag ng kaluwalhatian ni Kristo ay sumiklab sa ibabaw ni Saulo. Ginagawang bulag siya sa pisikal, ngunit bukas naman ang kanyang mga mata ng puso. Sa sandaling iyon, siya'y sa wakas naunawaan na si Jesus ang tunay na Mesyas, ang anak ng Diyos na kanyang pinapangaral. Ang pagbabago ni Saulo ay labis na radikal, napakagulat, kaya't ang kanyang mga kasama ay nagulat.
Ang dating namumuno sa pangangalap ng mga Kristiyano, ngayon ay naging isang masigasig na tagapangaral ng Ebanghelyo, handang ialay ang kanyang buhay upang ipahayag sa lahat ang magandang balita ng kaligtasan kay Kristo. Kaya't mga kaibigan, kung ikaw ay nagugulumihanan, huwag kang mawalan ng pag-asa. Tulad ng nangyari kay Saulo, maaaring makialam ang Diyos ng malakas sa iyong buhay at buksan ang iyong mga mata sa katotohanan. Siya ay maaaring magbalik sa iyo mula sa isang tagasupil patungo sa isang tagapagtaguyod ng Ebanghelyo. Hindi mahalaga kung gaano kalayo ka sa Diyos sa ngayon. Ang kanyang biyaya ay may kakayahan na abutin ka, kaya huwag kang sumuko. Manalangin ka, hanapin mo ang Diyos ng buong puso mo, sapagkat kung nagawa niya na baguhin ang takbo ng buhay ni Saulo, siya ay tiyak na magagawa rin ng ganito sa iyo. Naway maging asin at ilaw tayo sa mundong ito, nagpapakita ng daan para sa mga naghahanap pa rin ng katotohanan. Inaasahan kong ang video na ito ay nagbigay ng halaga sa iyo. Maaari kang magpasya na kilalanin ang iba pa naming nilalaman sa pamamagitan ng pag-click sa video na lumilitaw sa iyong screen. Pagpalain ka ng Diyos hanggang sa muli.